Hello, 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 hello. Kumusta? Kumusta ang lahat? Magandang araw, magandang gabi, umaga. Anong oras man nandyan sa inyo, saan sulok ng mundo? Stay safe. Kumusta, kumusta? Welcome to my channel. Ito ang inyong mami, Mami Merce. So, ang ating YouTube channel ay Mercedita Elias Vlog. Yan. Binago ko ang pangalan kasi mayroong mga naghahanap sa akin. Ayun ang aking pangalan. Hahanapin niyo ko kung saan niyo ako matatagpuan. Okay. So, ngayon guys, meron tayong bagong vlog, bagong video, mga friends. Para ito sa inyo. Kasi, ang gusto ko is matulungan kayo sa kahit anong paraan. Kasi merong iba na hindi kaya sa bulsa ang mga gamot. So, mas <clears throat> pipiliin nila yung sa mga herbal at sa kayang-kaya lang sa bulsa. Kasi marami tayong mga kababayan o mga kabataan ngayon walang mga trabaho. Pero may mga tulo. Ano, dala na rin sa pandemic, walang magawa sa buhay. No? Sige lang ng talik, talik ng talik. Ayan. Magkatulo kayo tuloy. Ha? Kasi walang trabaho eh. Walang trabaho, walang ibang libangan. Ayan. So, yun kayo pupuntahan nyo. Kahit hindi nyo jowa, kahit hindi nyo asawa, kahit hindi nyo karelasyon. Nagtatalik kayo. Anong nangyari? Kaya yun, makakuha kayo ng sakit. So, sa mga lumalapit sa akin, binibigyan ko kayo ng mga gamot. Pero yung iba hindi kaya sa bulsa. Kasi may mga gamot na mahal. Meron ding medyo mura. Pero dahil nga sa hirap ng buhay ngayon, ang iba hindi talaga makabili ng gamot. So, mas pinipili nila yung kung anong meron sila. Like bawang, yung vinegar, buko. Kung meron kayong puno, mas maganda. Pero kung bibili na rin kayo ng buko, mas mahal ang buko kaysa antibiotics. Oh. So, ang pinakamura lang talaga itong bawang. Bawang kasi may 5 piso, makabili kang 5 piso, 10 piso, 20 mo, marami ng bawang kang mabili. Yan. So, imposible naman wala kayo kahit 20 pesos o 10 pesos na para sa bawang.
Yan. So, ngayong gabi, ay pag-usapan naman, last vlog ko is about sabon, ano? Yung sabon. Kung ano ba yung sabon. Pero, hindi ko ginaano na makakaano sa inyo yung sabon. Kasi, meron mga ingredients ang sabon na hindi maganda sa katawan. Ayan. So, ngayong gabi, ang i-ano ko sa inyo, turo ko naman sa inyo, ang itong Listerine mouthwash. Ayan. Merong mga nag-ano nandito guys. Meron ng mga na nag-vlog. Blah, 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 blah. Meron nang nag-vlog dito. Ayan. So, ang karamihan nag-vlog dyan is American. So, nilagay ko to dito sa aking channel kasi ano naman siya, hindi naman to nakakasira. Mas gusto ko pa ito kaysa sabon. Okay? Ang Listerine is maganda sa mouth. Mouthwash nga, no? Yung mga bad breath, may bahong hininga, mga mabaho ang bunganga. Yan. At saka yung mga ano diyan, yung mga commenters na mabaho ang bunganga, mag-Listerine kayo. Mga ano yan. Kailangan ng Listerine yung mga bungingi nyo. So, ito guys is pag magamit kayo dito, kasi ito yung gamit ko eh. Kahit wala akong baho sa bunganga, nagagamit ako dito kasi yung bunganga mo fresh, fresh ba? Fresh siya. O maging presko yung iyong buong araw kasi pag gising mo sa umaga, ito yung imumog mo. Ano? Mag-toothbrush ka, din maglagay ka nito, ano mo, 'di ba pati yung ano mo, lalamunan mo is maano siya, malilinisan talaga at mabango, mabango siya. Meron blue nito, blue. Maganda din yung blue. Pero ito yung aking nakuha. No? Magkano to dito is 22. 22 real. So, sa Pilipinas, mga 260 pesos. Mas mahal pa rin sa antibiotics. <laughs> Kasi, ang antibiotics like doxycycline ay ano lang yan, 7 pesos. Yung azithromycin, mga ganon-ganon lang mga price. Inoflox lang medyo mahal, ano. Pag-usapan din natin yung mga gamot, ano. Kasi may magbablog din ako After this vlog, siguro mga ilang araw mag-vlog tayo about na naman sa mga gamot. Kasi merong akong na <clears throat> isang gamot guys na para pang inject. Maganda siya. Effective din siya. Yung kadalasan ginagamit ng mga ibang lahi. So, ang Listerine guys ay pwede ito inumin. Pwede nyo ito inumin. Okay? Ang tulo, pag meron na kayong nana or nag-aamoy na, so maganda ito. Kasi para sa mga mabaho to eh. Maganda to sa mabahong hininga. Yan. Di ba? Pag ang hininga kasi guys is galing sa loob yun eh. Galing sa loob, di ba? Mapunta dito sa ano natin. So kung inumin mo to, maayos yung iyong paghinga, mawala yung baho, at yung baho din ng lumalabas sa ari mo ay maanuhan niya. Hindi ko naman sinasabi na totally maano niya yung tulo. Pero ano siya guys, makatulong siya. Makatulong siya. Lalo na pag mabaho. Magbaho na yung lalabas sa'yo, maano niya, mabawasan niya. Kasi ano siya eh, meron itong ano eh, ayan sa mga sira-sira ng ngipin, yung mga butas-butas, kung imumog mo to, mawala yung sakit. At yung mga mabaho-baho sa ngipin mo ay mawawala. Kasi kahit wala tayong baho sa ngipin, bunganga, pag may mga butas-butas yung ngipin, nag-aamoy din pag umaga, pagising mo. Yung mga lasinggero, yung mahilig mag-inom ng tuba, yung tuba ba, yung sa buko. Pag naglalasing pagka umaga, pagising, di ba, yung bunganga amoy tungog. Alam niyo ba yung tungog? <laughs> Sa Bisaya, tungog yun eh. Hindi ko alam sa Tagalog ano yun. Yung tungog hinalagay para magiging tuba yung ano. Nakakalasing yun eh. Oh. Pag umaga, ang ibang amoy talaga, parang amoy suka. Yan. Ito yung maganda sa inyo guys. Yung mahilig mag-inom ng tuba, ito yung maganda para sa inyo.
Yan, fresh na fresh ang feeling ninyo. Feeling fresh na fresh yung inyong bunganga pag mag-Listerine kayo. So, yun lang guys ang ating dagdag tips. At ito, pwede inumin. Ha? Pwede inumin siya. Kasi, maano siya, masarap siya. Medyo matamis-tamis na, may menthol. May menthol siya. Malamig siya. Malamig siya pagdating dito sa ano mo. At maganda siya guys. Ihalo nyo konti sa warm water. No? Isang kutsara or isang takip niya sa isang baso. Itong baso na to, ganito kalaki. Lagyan nyo ng isang takip niya at lagyan nyo ng warm water. Inumin ninyo guys. Tingnan niyo kung ano ang magiging resulta after 3 days or 1 week. Kung itong ang inyong gagamitin. Yan. So, yun lang ang ating mga dagdag tips para sa inyo. Sana matulungan kayo, no, yung mga karamdaman na ganito. Madali lang naman na gamutin ang gonorrhea, guys. Madali lang siya gamutin. Kaso lang, yung iba wala talaga pangbili ng gamot. Kaya, ayun. Pabayaan na lang kasi nawawala naman yun. Pero, wag kayo kumpiyansa na nawawala na o kusang nawawala yung gonorrhea nyo or yung tulo nyo na kusang nawawala, okay. Pero guys, delikado yun guys kung magpunta na sa brain. Sa brain at saka sa heart. Yan. Delikado na at yung pupunta na sa mata. Pupunta na sa mata. Yun ang delikado kasi para ka talagang ano, para kang nag-sore eyes. Yan. So, yun ang ingatan ninyo. Kasi kumpiyansa lang kayo kasi nakusang nawala na eh. Yes, nawawala siya. Pero, ang ano dyan, pupunta na siya dun sa ibang part. Sa ibang part ng iyong katawan. Like brain at saka sa puso. Yan. Yun ang delikado. Sa mata, tapos pupunta na sa mga joints mo. Yan, sa mga joints. Yung sa mga ano ng buto. Yan. So, may nagtanong guys, ano bang kaibahan ng ano? HIV. Iba naman yung HIV. Itong ano lang to ng STD. No, ang gonorrhea. Okay? Ang HIV, medyo ano, next level, mataas na level na yan. Papuntang AIDS yan. So, Yan, ingatan ninyo. Sa sobrang kasing ano, sa sobrang pakipagtalik, lalo na kahit kanino lang, tapos hindi nyo alam na may mga sakit yun. Yun ang ingatan ninyo guys. Ingatan ninyo yun. Huwag kayong sobrang ano, sobrang anong sa talik. Kasi may sakit talaga makukuha guys. Sa totoo lang. Ang mahirap pa pag wala kayong pera. Kahit pang pa-check up, wala. Di ba? Kahit pang pa-check up, kahit pang palit ng pangbili ng bawang, wala. Di ba? Sobrang hirap. So, wala. Walang panggamot. Ayan, yung iba, takot sa magulang. Ang dami kong daming pasyente, no, nasa messenger ko. Takot sa mga parents nila. Ayaw nila malaman ng parents nila. Ayan. So, magamot kayo. Oh, magamot na lang kayo hanggang ano at mag-ingat, mag-ingat na. Huwag na kayong tira ng tira. So, yun lang guys ang ating dagdag tips para sa inyo. Sana meron kayong natutunan kahit konti. Yung may mga ano dyan, medyo may laman ang bulsa, kaya ninyo itong bilhin. Kaya ninyo itong bilhin. Okay, yung walang ano dyan, walang pangbili, hanggang bawang, sa bawang kayo. Kasi yung pinakamura. No, pinakamura na mga kwan. At saka yung oregano guys. Meron sa mga kapitbahay nyo, may mga tanim na oregano. Panghingi kayo dyan. Pwede nyo ilaga yan at inumin. O, kung wala talaga kayo pangbili. Kasi kung wala kayong buko na tanim, bibili ang buko, 20 pesos, 40 pesos. Sa Manila, 40 pesos ang isa. O, mahal din. Di ba? So, pero kung may buko kayo guys, sa sariling puno nyo, mas maganda siya. Effective ang buko. Epektibo siya. Maganda yan sa may UTI at sa may mga bato. O. At dala na yung gonorrhea. So, yun lang. So, sana naintindihan nyo yung sinasabi ko. May nag-comment bago sa bawang, may nag-comment doon na ang ano daw. Ang bagal ko magsalita. Hindi ka naintindihan kahit mabagal yung sinasabi ko eh. Ano na kaya kung pabilis yung aking magsalita? Lalong hindi maintindihan. Oh. Hindi naman to ano, hindi naman to contest. Hindi naman to pabilisan ng ano dito. Eh kung gusto niyo ng mabilis, eh doon kayo sa ano, sa mga rap. Yung mga rock. Kaya mga mabilis yun.
Hindi nga naintindihan yung iba dyan, hindi nga nakaintindi kahit mabagal ka nagsalita eh. Ano na lang kaya kung pabilisan ko yung magsalita, lalong hindi maintindihan. Yan. So, yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga nag-support sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all. More, more blessings to come sa inyo. Maraming salamat. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Mercedita Elias Vlog. Thank you so much and God bless us all.